So ito lang yung volume na. So paglakasan natin guys. You know. You know. Lakas.
For today's video guys, magtuturo pala tayo kung paano ikabit yung ZK-6001 na mono 600 watts. Itong tutorial na to guys ay para lang sa mga baguhan. And huwag nyo na rin kalimutan mag like, follow, and subscribe guys. And pakishare naman guys.
So ang atong gamiton guys, so natay boost converter. Kani ang ato ang DAM-H1. So mo na siya ato ang himuon nga source sa ato ang audio. Ang amplifier guys. Ang ato ang gamiton nga power is ato ang LiPo for battery.
Wow!
So ang ato ang speaker naman guys, katong targa. So mag-wiring na ito guys. So mo na siya atong boost converter. So kaniyang iyang out and then diri naman iyang input. So mo na siya mag-supply sa ato ang power amp class D. So, kailangan may tester tayo guys. So dito yung negative. So dito yung positive. Yan yun lang. So itong isa guys, supply ito papunta ng DAM-H1 natin. Yung green, yun yung negative. Yun, so lagay natin dito. Ibutang natin dito yung green. Yun. So ito yung positive natin, yung blue. So dito, ito natin. Saka yung negative, saka positive. So 13. So dito, 13 din. Ang output niya guys, dito yung output niya. So try natin. Ito yung negative, dito yung positive. So 54. Grabe ang taas. So ang kailangan natin guys is yung 48 lang. 48 to 46. So yun, bumaba. Bumaba siya guys. So yung kailangan natin is 48 lang. Mas maganda 47. Yan. Or 46.
Bruh.
So yun yung ipapasok natin na voltahe doon sa power amp natin. Dito. 46 volts. Lagay natin yung input niya guys. Input cable niya. Yun. So lagay natin dito. Yan. So papunta siya ng output ng DAM-H natin. Yan. Tapos yung itong dalawa nito, frequency at saka subwoofer volume to. So lagay natin dito yung dalawa. So hindi ka naman malilito kasi may guide naman ito. Yun ang guide. So lagay lang natin. Yun. So itong isa. Yan. So ganyan.
So ang testing natin guys, yung sa subwoofer lang, yung sa low frequency lang yung testing natin ha.
I-connect na natin yung power ng power amp natin. So dito yung negative. Yan. Yung positive. Yan. Positive guys. Yan yung positive. Yun. So okay na. Yung negative niya guys, dito yun. Yung positive dito. So lagay lang natin yung speaker wire natin. Yun. Nalagay na natin.
So yan yung speaker natin guys. So So 4 ohms lang muna ito guys.
lagay lang natin dito guys. Diba?
So ito na siya, guys. So ito yung power na to guys. Papuntang DAM nito. Yan. Yung itong power yung isa, papunta naman siya sa ating battery. Ito. Ayun. So, yun guys. Sumiga na.
What?
Ito yung sound natin source. So, lagyan natin dito. Sa USB na to. So, low lang talaga siya guys.
Bruh.
Kita nyo?
Wow!
So, ito yung setup natin guys. So, galing battery, papuntang boost converter natin. Tapos, yung boost converter ay in-adjust natin ng 46 volts. Papunta naman dito, class D na power amp. So, ito naman yung source natin ng audio. Isang DAM-H1. So, paglakasan natin guys. You know? You know?
Nice.
Lakas.